Isang linggo bago ang Undas, bumiyahe na si Tam pauwi sa probinsya ng La Union. Anya, mas mainam na raw ito bago pa man ang dagsa ng mga biyahero sa susunod na linggo.
Hindi ko sure po kasi hindi naman ako nag-travel pag November one and two.
So, mas maganda na ngayon na medyo maluwang pa.
Opo.
Sa terminal ng mga bus sa Governor Pack Road, Baguio City, bagamat matumal pa ang dagsa ng mga pasahero bago ang Undas, naghahanda na ang ilang bus companies para dito. Isa na rito ang mga bus na bibiyaheng Ilocos.
Madami na, sir, kaya magdadagdag kami ng kwan, ng mga bus namin.
Pero hindi pa raw sila sigurado kung ilang units ang kanilang kukunan ng special permit mula sa L T F R B para bumiyahe sa Undas.
Baka this next na kwan, sir, next week siguro, baka depende po yung idadagdag na bus.
Pero ang bus company na ito na biyaheng Cagayan at Isabela, fully booked na ang ilan sa kanilang mga biyahe. Dahil dito, pinag-aaralan na rin nila kung ilang units ang kanilang idadagdag na bibiyahe.
Um, bali yung fully book namin, sir, is October twenty-nine. Yun po yung fully book namin kasi yung mga estudyante po na nagsisiuwian, yun po. Kasi depende rin po yung mga bus namin kung may aakyat po dito.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang dagsa ng mga bibiyahe papuntang Pangasinan at Metro Manila. Ayon sa isang bus company, posibleng dumagsa ang mga biyahero pagsapit ng weekend hanggang sa susunod na linggo.
Sa mga darating pang mga araw, baka dun po sila dumagsa kasi papaakyat pa lang po sila ngayon eh sa Baguio. Tapos siguro next week, maybe next week po baka yun na po, maging madami na po yung mga passenger. Baka yun na yung sakaling fully book po kami.
Tiniyak na rin ng Baguio City Police Office ang seguridad sa mga terminal ng bus at pagmamando ng trapiko sa lungsod sa kanilang Oplan Kaluluwa. Charles Nicolimon, R N G News.